For today's video, dahil wala pa nga tayong pasok, ulirang ama muna tayo. Let's go! four A M na nga ng umaga kaya nagpakulo na ako ng tubig. Para nga pag ginising ko na yung bunso ko ay maliligo na lang siya kasi nga malamig ang tubig dito. After ko nga mapagpakulo, eto sinunod ko na nga itong pagsasaing pero yung natirang kanin dyan sasangagin ko muna. At ayun na nga, nakapagsalang na ako ng sinaing. Ah, agad ko naman nga itong sinangag para pa after ko nga dito ilulutuin ko na yung ulam nila. At ayan na nga, tapos na ako sa pagsasangag. Sinunod ko na agad tong ulamin nila. Sinalang ko na nga agad kasi nga magpe-prepare pa ako ng mga damit-damit nila dyan, yung mga gagamitin nila. Mabilis lang naman itong lutuin kasi hotdog lang naman yan. So sinabayan ko na rin nga ng itlog. At nang matapos na ako sa pagluluto, so ayan, ready na, kakain na lang sila. So gigisingin ko na yung mga kids ko para maligo na yung isa. Dalawa nga silang pang umaga, yung ate ko at saka yung bunso ko ang pang umaga. So yung isa ko mamaya pang alas dose ang pasok. So sila muna ang una kong asikasuhin. At ayun na nga, dito na tayo sa exciting part, ang pagigising ng bata. So ang hirap nga gisingin ng bata pagka pang umaga. Dali-dali na nga ako umakyat para gisingin na yung makulit. So ito ang hirap talaga gisingin nito. Paiyakan muna ang ganap. At so ayun na nga, nandito na ako sa taas. Naku po, nakanganga pa ang mga bata. Yan dyan nga, ginising ko na nga siya. J R, J R, tara na. Anong oras na? five na. Na, malilate ka na naman. Dali, may costume party kayo. Dali na, tayo na. Pero nagkamali tayo. So sumang-ayon naman sa atin ang araw. Hindi na ako nahirapan at wala nang paiyakan na naganap. So ayan, bit-bit ko na siya dyan, pababa. After niya nga maligo, ayan, pinagpahinga ko muna siya dyan. Maya-maya nga iniyaya ko na siya magbihis. Ayan, ayan nga, nagpabihis na siya. So nilalagyan ko na siya dyan ng kapa para mamaya aalis na lang kami. Ready na kasi anong oras na, mag-alas sais na rin naman. At so ayun na nga, nandito na nga kami sa school. So ang lapit nga lang ng school dito sa bahay namin. Siguro mga sampung lakad nandiyan ka na sa school. So ayan na nga, nagsimula na yung parade, no. Yan, naglalakad-lakad na sila. Siyempre, yan na yung pogi kong anak, naglalakad-lakad na. Iikot lang naman to dito sa hanggang chapel, hindi naman buong barangay ang iikutin nila. After nga ng parade nila, so niyaya naman ako nitong isa kong anak na maglaro muna ng basketball. So bumaba nga muna kami ng court para mapagpapawis ng kaunti para bago siya pumasok. So yan, nagyaya siya, naglaro muna kami ng basketball. Dalawa lang kami nasa court. Siya nga lang ang panghapon sa kanilang tatlong magkakapatid. So kaya ito, nagyaya muna magbasketball. Yan, nag-shooting-shooting lang kami dyan. Dalawa lang naman kami naglalaro.
At pagkatapos nga namin pa magpapawis ay umuwi na rin kami agad para mapagpahinga na siya. So ako naman dumiretso na ako dito sa taas para magsampay ng mga natirang labahin ng aking asawa. So sinampay ko na nga lahat yan. So ayan, nung natapos ko nga yan eh, syempre yung mga labahin naman eh nilipat ko na rin. At dahil tapos na nga rin tayo sa lahat, so hanggang dito lang din ang aking video. Maraming maraming salamat sa suporta. Palike naman ng video bilang suporta sa aking channel. Maraming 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 salamat.